Ganito mangyayari. Kasi alam mo naman kung bakit kami nandito, di ba? Kaya lang ang problema, wala pa naman kayong anak.
Yun nga lang po.
Okay lang ba sa'yo na unahin ko yung may mga anak?
Ay kung yun po yung mabuti, bakit po hindi?
Bakit sila, kuya?
Kasi po sila po yung marami po yung anak.
Ah, okay. Thank you, kuya. So, yung tulong ko sa'yo, sa kanila muna.
Sige.
Okay lang ba?
Okay lang.
Oh, ito yung ano, ipasa mo sa kanya kasi sa'yo talaga galing yan eh.
<laughs>
Papasalamat ako sa inyong dalawa.
Okay lang yun.
Kay ni Sir.
Yan ako eh. Okay na okay.
Hmm?
Okay na okay.
Para nasasaktan yung damdamin ko.
Bakit naman ako masasaktan makatulong?
Hindi yung damdamin ko.
Ah.
Parang ang sakit sa akin. Tayo okay lang. Kayo pong mag-decide. Dapat kayo sa kanya yun eh. Ano pong magdesisyon ho kayo? Parang hindi ako makaalis na dapat nauna siya eh.
Eh, dahil ipinasa na din man dito niya.
<laughs> Ang mabait naman. Hindi, parang di kaya ng puso ko naman. Magandang hapon. Kuya, magandang hapon po. Sa ano kami? DSWD. <laughs> Ba't tumawa? <laughs> Kayo, nagagawa ko ng eksena. Taga mo ni si Kuya Joel! Hello. Kumusta? Hmm. Dito, samahan mo ako dito. Magandang hapon po. Kumusta po kayo?
Okay naman po.
Nasa po yung asawa niyo?
Nandito po sa loob.
Anong ginagawa niyo ka tanghaling tapat?
Wala naman po, nakahiga lang po.
Anak eh. At, kuya, ano to? Tanghaling tapat, nasa loob sila.
Nakahiga naman po. Tapos ako po yung nakaluwid.
Ah, okay. Kala ko eh. Okay lang lagay ko ito.
Siguro.
Okay, thank you, kuya. Parang kabata nung asawa mo.
Ba, talagang ganun na lang po eh.
Ilang taon?
Ilang taon ko na?
Nag-18 po na itong November.
Ilan taon ka na?
25 po.
Age doesn't matter.
It doesn't matter. Bago natin simulan yung ano natin, pangalan mo na kuya?
Jeffrey Swagen po.
Swagen?
Apo. Jeffrey Swagen po.
Jeffrey.
Apo.
Okay. Ang pangalan mo?
Mary Ann.
Si Ate Marian. 17 ka na. Kaka-17 mo lang ba?
Naka-18 lang po.
Tanong ko lang kung hindi mo siya nakilala, nag-aaral ka pa rin kaya?
Ay, siguro po nag-aaral.
Okay. Ano po yun?
Siguro po nag-aaral pa.
Kasi dumating siya kaya nahinto ka sa pag-aaral kasi nangulit siya, no?
<laughs>
Yun yung totoo.
Oo.
Tignan mo, sana nakapag-aral siya. Ilan na anak niyo?
Wala pa nga po eh.
Ah, pwede pa siya mag-aral.
Pwede pa nga po.
Kung nasaan ang mama at papa mo, ate?
Ay, yung nanay ko po, ayun yung tatay ko po, ando sa Manalo.
Manalo?
Opo.
Nung nalaman ng nanay at tatay mong mag-aasawa ka na, anong sabi?
Ay, pumayag <laughs> din po sila.
Ah, ganun lang.
Opo.
Anong sabi?
Ay, sabi po nila, mag-aral daw po muna. Ay, hindi naman po ako nag-aral na.
KaTechRam, naglagay po ng ano si ate. Kasi nahiya po siya. Okay ka lang, ate?
Opo.
Pero okay naman kayo ng asawa mo.
Opo.
Okay, pero kumusta yung samahan niyo?
Okay naman po.
Alam mo kung bakit kami nandito?
Di pa ho.
<clears throat> Okay. Kasi nangako ako dito sa lugar niyo, lahat ng ganito yung bubong, lahat ng sako lang yung bubong, aayusin natin. Ang ano ko, ang nakikita ko dito, Kuya Jeffrey, pwede pa siya mag-aral.
Kung gusto po niya, bakit po hindi?
Ate, kung ikaw ang tatanungin,
Ay, hindi na po.
ayaw mo ba pagpatuloy yung pag-aaral mo?
Ah, hindi na po.
Nag-uusap kayo, ano yung mga plano niyo? Yun yung gusto kong malaman.
Plano ko po ay mas ayos po yung aming ano po, yung buhay po namin.
Saan ka nagtatrabaho pala, Kuya Jeffrey?
Sa ngayon po nagtatagalan po ako ng bungkawi po, pero matagalan po bago makarga. Bago po kargahin kasi kailangan po yung malaking sasakyan. Hindi po kinakarga kung kaunti lang.
Yeah.
Ganun po yun, kaya paminsan-pinsan po nakakarga.
Okay. Ganito ang mangyayari. Kasi alam mo naman kung bakit kami nandito, di ba? Kaya lang ang problema, wala pa naman kayong anak.
Kaya nga lang po.
Okay lang ba sa'yo na unahin ko yung may mga anak?
Ay kung yun po yung mabuti, bakit po hindi?
Ang ayaw ko lang, baka sumama ang loob mo.
Bakit po sasawa yung loob ko? Okay lang naman po.
Pero malungkot ka eh.
Ay hindi po.
Hindi ba? Kung ipapasa ko yung tulong sa'yo, kanino ko ipapasa dito?
Po sasawa ko na lang po. Kasi sa kahit po kanino kung siyan po yung magustuhan mo po.
Sa puso't isip mo, kanino ka maligaya, ipapasa ko yung itutulong ko sa inyo. Kasi pagpasensya nyo na, unahin ko yung may mga anak.
Kahit po dito ah.
Ah, tara, dito tayo.
Dito na lang po.
Ah, ito na lang. Magandang hapon. Magandang hapon po. Pangalan po niyo? Kuya Danny. Okay. Tutulungan ko sana kasi yung bahay niya. Pakita mo. Okay. Kasi wala pa silang anak eh. Sabi ko, kung ipapasa ko yung tulong mo sa iba, kasi wala ka pa namang anak, kayo daw po. Bakit sila, kuya?
Kasi po sila po yung marami po yung anak.
Ah, okay. Thank you, kuya. So, yung tulong ko sa'yo, sa kanila muna.
Sige.
Okay lang ba?
Okay lang.
O, pero diyan ka muna. Kuya, ano pong masasabi niyo? Yung tulong ko po sa kanila, sa inyo po pinapapasa.
Okay, baka yan ay kung masakit.
Mic lang po yun. Okay lang po, sige. Upo po kayo.
Mhm.
Upo po kayo sa bahay namin.
<laughs>
Okay lang po makaupo.
Opo, sige po.
<clears throat> Ano pong gusto niyong sabihin?
Eh, masasabi ko po sa kanya, eh, salamat din po sa kanya kung yung tulong ninyo sa kanya, eh, sa amin din, eh, ganun din. Okay lang.
Ano pangalan ng asawa niyo?
Minerva po.
Ate Minerva, magandang hapon po. Ilan po anak niyo?
Ah, tatlo po yung kasama namin sa bahay, pero yung isa may asawa na yun. Yung asawa ni Joel.
Anak niyo si Kuya Joel?
Yung babae po. Vanessa.
Ah, okay.
Manugang po namin yan, si Joel.
Okay. Napili mo siya kasi marami siyang anak, kuya.
Apo.
Kaso malungkot yung mukha mo.
Ay, bakit po naman ako nalulungkot?
<laughs>
Kasi hindi ko maayos ang bahay ko, baka sabihin mo.
Okay lang ako eh.
<laughs> Mukhang nalulungkot tayo, no? Oo. Kumusta po yung buhay niyo, Tay?
Eh, ayos naman po. Buhay namin nakakaraos naman po araw-araw.
Mm. Mm. Parang ang bait ng mukha ni tatay.
Tapos, <laughs> anak namin nag-aaral din, yung tatlo, kadadating lang nila.
Ah. Mm. Okay lang, pakilala ko sila, Tay.
Pwede.
Diyan ka lang, Kuya Jeffrey, ha? Pakilala ko lang isa-isa. Pangalan, ate.
Eden po. Eden.
Eden, ilan taon ka na?
13 po.
13. Nag-aaral? Pinagbubutihan? Pagbutihan pa, okay? Kasi ang pag-aaral ay susi sa
Mahirap.
10.
kahirapan. Tapos sumunod, Tay, nagtago yata eh.
Diyan po, yung dalawang iyan. Pamangkin po namin yung isa.
Ah, pamangkin.
Yan dalawang.
Pangalan mo, ate. Hana? Ang ganda ng pangalan. Maganda na yung pangalan, maganda din. Ilan taon ka na?
9.
Okay, pinagbubutihan? Pag-aaral? Okay, pagbutihan pa, okay? Si Kuya, pangalan?
7. 7.
Steven. Ang ganda din ng pangalan. Tapos, pogi pa. Ilan taon na? Tapos, pinagbubutihan ng pag-aaral? Okay, pagbutihan pa, ha? Siguro sa tingin ko with honor sila.
Ano ho ba ang Tagalog noon?
May karangalan po sila sa kanilang pag-aaral, tay.
Oh, meron naman po siguro.
Ay, with honor ka ba, ate?
Di ko po siya.
Hindi po.
Ikaw, ate. Ito po yung bunso.
Ay, apo namin yan.
Ay, kuya!
<laughs>
Kamusta? Oh, ito yung gusto sumama sa akin eh.
Yan yung <laughs>
Oh, sasama ka na ba? Sasama ka na?
Oo.
Oh, sasama ka na?
Ay, laging sasama.
Love na love ko yan eh. Tapos ito yung magandang asawa.
<laughs>
Kumusta po kayo? Pangalan po niyo ulit?
Minerva po.
Ano po, ilang taon na po kayo?
37.
Oh, kaTechRam, oh. Linis. Magandang hapon po. Kumusta po yung asawa niyo?
Mabuti naman po siya.
Wala
Ano? Apoy.
talagang tatalo sa ano nila.
Walang apoy.
Hindi, walang tatalo sa yung organize, maayos, yung baso, yung mga plato, yung lagay ng mga Tupperware nila. Tapos, ito kaya. Pwede pong makichismis na po laman ito.
Eh, hindi ko po alam. Tingin niyo na lang po kung ano yan.
Ah, itlog.
<laughs> Ay, yung pambaon ng aming nag-aaral.
Ay, wala nang laman.
<laughs>
Ano na nakakakaba pagka ganun na tayo, no?
<chuckles>
Pakita mo dito.
Ilaw namin yung ano diyan.
Nakakakaba po pagka yung pagkain natin, konti na lang, no? Sa mga anak natin, no?
Eh, kaya nga po, malungkot din po 'pag talaga 'pag minsan ano.
Mm.
Pero
Gaano kayo nalulungkot?
ang naiisip ko 'pag parang kaunti na yung kanilang budget, hindi muna makakapasok yata dahil walang baon.
Mm. Yeah.
Minsan pero awa ng Diyos meron namang paraan, minsan, eh, may dumarating din naman na pansaing, gano'n.
Mm. Mm.
Natutuwa ako 'pag sama-sama na uli kaming pupunta diyan sa school.
Pero kumusta po kayo dito, Tay? Ano po yung trabaho niyo ngayon?
Sa ano po kami nagtatrabaho sa DENR. Bale, kung kahit hindi po niyo maitanong halos karamihan kami dito magkakasama sa trabaho, yung iba.
Ah. Mm. Magkano po sahod niyo?
Itong simula lang ng October nagdagdag yung amo namin, ginawang 500.
Mm.
500.
Oh. Paano niyo po nababudget? Paano po mag-budget si nanay?
Sa totoo lang ho, tungkol din sa pag-budget ay halos pareho naman kaming nag-aano sa budget.
Mm.
Nangungutang lang din kasi kami, eh. Wala kaming cash na ano, matagal ang sahod namin.
Ah.
Pero kung may kailangan naman kami, binibigyan naman kami.
Nakakautang ho kayo? Yung po bang utang wala naman tubo?
Opo. Hindi ko alam kasi sa tindahan din po ay.
Mm. Okay, ganito po. Sumasahod ho kayo kada month, kada isang buwan.
Opo.
Ilang araw po pala sa isang linggo yung napapasok po niyo?
6.
Ah, so yung Sunday lang po, no?
<clears throat> Hanggang 6, opo.
Kagaya kay Kuya...
Hmm, hmm.
Oh, okay. Ibig sabihin, kumikita kayo ng, magkano ba? 12 o 13,000? Tama po ba?
Maaari po. Mahina ako sa kwentahan ay.
Hmm.
Hindi ko masyadong
Hindi ho ba kayo nakapag-aral, tay?
ay kapag grade 1 nga lang ako, hindi naman ako natapos noon.
Ah. Si Nanay Minerva po. Nay, nakapag-aral po kayo, Nay? Grade 1 lang din. Pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa mga anak natin ay edukasyon, kaalaman. Inuulit ko kaya kami nandito dahil sa isang batang babae, ang pangalan niya si Ate Marceline. Gusto ko niya makatapos ng pag-aaral balang araw para balang araw mabawasan niya yung kahirapan ng buhay po ng pamilya niya.
Madali nating ayusin to yung bahay nyo sa tulong po nyo. Kasi nakikita nyo naman yung mga bahay dyan nagbabago. Hindi lang po yun sa pagmamahal ko, kundi ginagawa din ng mga tatay yung best po nila para maiayos po yung bahay po nila. Okay naman yung bahay nila, kaTechRam, napakasino po. Ang ganda ng pagkakagawa. Matibay. Oo.
Opo.
Ang ano lang talaga, kailangan lang natin baguhin yung iba. Sa tulong po nyo at sa pagmamahal ng ating Diyos. Kaya ang magandang gawin, simulan na natin yung ano nyo. O dito ka kuya, upo ka dito.
Kami naman na hindi.
Kasi yung tulong ko sa iyo yung ibibigay ko sa kanya eh. Baka walang pagsiselos ha.
Wala.
Baka naman paglabas ko dun,
Bakit na ako magsiselos?
binato mo akong malaking bato.
Hindi po.
Hmm. Oh, ito yung ano, ipasa mo sa kanya kasi sa'yo talaga galing yan eh.
Hindi eh.
Papasalamat ako sa inyong dalawa.
Okay lang ako din.
Kay ni Sir.
Okay na po eh. <laughs> Okay na okay.
Hmm?
Okay na okay.
Para nasasaktan yung damdamin ko.
Bakit man ako masasaktan makatulong?
Hindi yung damdamin ko.
Ah.
Parang ang sakit sa akin. Tayo okay lang. Kayo pong mag-decide. Dapat kayo sa kanya yun eh. Ano pong magdesisyon ho kayo? Parang hindi ako makaalis na dapat nauna siya eh.
Eh, dahil ipinasa na din man dito niya.
<laughs> Ang mabait naman. Hindi, parang hindi kaya ng puso ko naman. Para mapagsabay na, no? Oo, na ano naman ako. Pero ang bait ni Kuya ano, Jeffrey, no?
Grabe ka naman mag-prank.
Okay, no? Ayaw ko namang ano. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, pagdamutan niyo na yan.
Salamat po.
Oh.
Merry Christmas po at Happy New Year sa inyo.
Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo. Okay na?
Apo. Masaya na.
Nawala yung lungkot mo.
Hindi na po ako nalulungkot. Talagang ganayon na lang po yung mukha ko.
Ah, okay. Talagang okay pala sa'yo.
<laughs>
Okay lang naman.
Okay. Inuulit ko kaTechRam ha. Hindi ko lang ito pagmamahal. Ituring niyo pong tulong sa mga kababayan natin ang inyo pong panonood at lalong-lalo na sa mga kababayan natin na hindi po nag-i-skip ng ads para daw po masigit na makatulong sa mga misyon natin.
At yun po, kaTechRam, I love you po, Mama Chup Chup. Mwah. Thank you.